Ay, hindi ko na nga pala nasabi nakababa na ako. Kasi anong oras na eh. Kailangan ko nang umuwi. Alis kasi yun si tita. Kaya dadiretso na ako ng BDO. Lalakarin ko na lang din to. Malapit lang naman yun. Doon lang naman. Naiihi na ako ulit. May CR muna ako sa New Era. Dito. Sa hospital. Tapos doon na tayo sa kabila dadaan. Para dire-diretso. Saka ang dumi na ng kamay ko. Kakahawak kung saan saan. Update ko kayo ulit mamaya. Dito na ako sa New Era loob. Mag-CR lang ako dito. Bago ako pumunta ng BDO. Naki-CR pa talaga sa New Era eh, no? At ayun, nakapagpunas na ako, nakapaglinis na ako ng kamay. At nakapaghilamos na rin ako. Grabe. Grabe yung pagod ko na yun. Tapos kala ko kanina wala na akong mask. Tinapon ko pa naman yung mask ko kanina. Kasi basang-basa. Eh, may mask pa pala ako dun. Kaya pahinga lang ako saglit tapos diretso na ako sa BDO. Thank you, New Era. Thank you, New Era Hospital. Sa labas na ako. Ito na tayo doon sa BDO para makauwi na rin tayo. Kasi mag alas 11 na. Update guys, dito na rin naman ako sa BDO. Antayin ko na lang yung nag-assist sa akin nung nakaraan. Kasi siya yung dapat kong hanapin. Update ko kayo ulit mamaya. Okay na guys, nakakuha na ako ng ATM card ko. Tsaka nabago ko na rin yung PIN niyan. Na-activate ko na rin yung PIN na inilagay ko. Kaya naman, ito lang yung natapos natin ngayon. Pero yung SS, mukhang mahaba pa talaga yun. Matagal pa talaga siya. Kaya update update na lang. Check ko kasi online yun eh. Pati uwi na rin ako. Habulin ko pa si tita eh. Update ko kaya pag nasa jeep na ako. Dito na ako sa jeep. Ay, grabe. Ramdam yung init. Init sobra. Update ako mamaya pag pababa na ako. Update guys. Lapit na ako sa lokal ng Tarlac. Tingnan natin ito. Sobrang ganda. Bababa na rin ako sa update ko kaya pag nasa tricycle na ako.
At yan, nasa tricycle na ako. Grabe init, as in, sobra. Medyo mahangin lang dito pero kanina naglalakad ako, sobrang init. Ramdam na ramdam ko tuloy sa labas. Update na lang ako mamaya pag nasa bahay na. Mag alas 12 na rin. At yun, nakauwi na ako ng payapa at ligtas dito. Kasi hindi ako nakakita ng mani. Para sana yun yung kakainin ko. Pero nagluluto pa ako. Pero simple lang naman yung luluto ko. Tokwa.
Kain tayo guys. Diba sabi sa inyo magluluto akong tokwa. Yan ang snack ko. Snack tanghalian. Yan na rin yun.